Napanood mo na ba ang pelikulang Soul na gawa ng Disney? Ayon sa pelikulang ito, ang mga kaluluwa ay nanggaling sa realm na kung tawagin ay The Great Before. Doon ay nagkakaroon sila ng Soul Seminar kung saan inaalam nila kung anong klaseng person sila sa kanilang pagsilang bilang tao. Ganon din ang pelikulang The Boy and the Heron ng Studio Ghibli. Ayon sa pelikulang ito, ang mga kaluluwa ay nanggaling sa mga wara-wara. Mga wara-wara ay mga mukhang mga bubbles na espiritu at sila ay isinisilang sa mundo bilang mga tao. Ang paniniwalang ito ay tinatawag na pre-existence of the soul. Ayon sa paniniwalang ito, ang mga kaluluwa ay hindi nilikha kundi sila ay nag-exist na before time at sila ay lumilipat sa katawan ng isang sanggol para isilang bilang isang tao. Ang paniniwalang ito ay hindi tinatanggap ng Biblia at ng Sangkakristiyanuhan. In fact, noong 553 AD, nagkaroon ng pagpupulong ang mga bishops ng Sangkakristiyanuhan sa City of Constantinople, yung tinatawag na Second Council of Constantinople. At doon, kanilang pinagkasunduan na hindi tanggapin ang pananampalatayang ito o paniniwalang ito. Sapagkat, ayon nga naman sa kasulatan, ang mga kaluluwa ay nilikha ng Diyos. Noong nilikha si Adan, siya ay hiningahan ng Diyos sa kanyang ilong at ang hiningang ito ng Diyos ay ang naging kaluluwa ni Adan. At hanggang ngayon, sa tuwing nagsasanib ang egg cell at ang sperm cell ng ating mga magulang, sa proseso na kung tawagin ay conception, nililikha ng Diyos ang kaluluwa ng taong ito or ng individual na iyon. So, ang kaluluwa ng tao ay hindi galing sa Great Before, hindi rin ito galing sa mga wara-wara, kundi ang kaluluwa ng tao ay nilikha ng Diyos. At dahil ikaw ay mayroong kaluluwa na nilikha ng Diyos, ikaw ay special. Ayon nga sa aklat ng Genesis, you are created in the image of God. Imago Dei. Kaya nga meron kang advantage sa lahat ng mga nilikha. Meron kang talino, meron kang emotion, alam mo ang tama at mali. At meron kang sense of spirituality. Hinahanap mo ang higher being, hinahanap mo ang Diyos. Meron kang mga pagnanasa sa iyong sarili na hindi mo kayang tugunan sa pamamagitan ng mga material na bagay o mga makalupang pagnanasa, kundi matutugunan lamang sa espiritual na paraan ng iyong manlilikha. Ikaw ay kaluluwa na nilikha ng Diyos Ama.